Ngayong Miyerkules,
Sunod-sunod na dagok ang dumating kay Cindy. Nagkahiwalay ang kanyang mga magulang.
nabuntis siya at naging single mom.
At naabuso pa sexually sa isang job interview.
Makakamit kaya niya ang hustisya?
Ano na ang kinabukasang naghihintay kay Cindy at sa kanyang pamilya? Patuloy nating subaybayan ang kanyang kwento dito lang sa The 700 Club Asia.
Susunod na.
Welcome to the 700 Club Asia. Alex, I want to ask you, no? You have been a reporter for 30 years, tama ba?
More than.
More than. Wow naman. Paano mo naman maidi-describe ang iyong kauna-unahang job interview?
Well, yung mga question, madali lang yan, hindi ko na maalala yun. Pero yung sinabi niya sa akin after nung job interview.
Ano-anong sabi?
Kasi sabi ko, may pag-asa po ba na makukuha ko? Sabi niya kasi, ano eh, walang bakante. <laughs> Walang bakante.
<laughs> Kasi walang bakante.
Ngayon, lang sabi ko, nakakatawa eh, pinilit ko yung sarili ko eh. Kasi alam ko kasi magaling.
Assertive ka.
Yes, kasi nagpa-practice ako eh. Gusto ko pagiging announcer.
This is really for radyo o TV?
Announcer, yeah. Radio first sa DZAS yan.
Radyo. Wow.
Yung, alam mo yung DZAS, di ba?
So, oo. So, nagkaroon ba ng opening bigla?
And then, sabi ko sa kanya, Miss, talaga, palagay ko dapat niyo akong kunin. <laughs>
<laughs> Ang galing mo naman.
Tapos, sabi niya, eh, sir, ano nga eh, wala nga kaming opening pa eh.
Opening. Oo. Ilan taon ka noon?
Sabi ko, hindi, palagay ko, kailangan niyo ng ano, kailangan niyo ng writer. Ay, tama kayo, sir.
Ah, oh.
Kailangan namin ng writer. Kasi, eh, yan ang kulang namin, yan ang hinahanap namin.
Wow.
So, ang naisip ko naman, sabi ko, kung makukuha ko, kahit ano, kahit hindi nga writer eh.
Oo.
Although writer talaga ako, editor-in-chief ako eh.
Also, oo.
Oo, pero ayoko yun, ayoko ng writer, gusto ko <laughs> announcer eh. Kasi yun ang pangarap ko eh.
<laughs> Yun yung dream mo, oo.
Yeah.
So, ano nangyari?
Ngayon, sabi ko, mapasok lang ako dyan, mapasok yung isang paa ko dyan. Nisip ko, yung anchor na magbabasa ng copies ko, ng script, mag-a-absent yun.
Oo. Right.
Kasi sa loob ng isang taon, hindi pwedeng perfect attendance.
Oo, tapos oo. Oo naman.
At doon ko ilalabas yung galing ko.
Oh.
Ganon ako <laughs> ka-confident.
So, pumasok ka as a writer?
Yes.
Wow. How old were you?
Kaya nung
20 something?
ano pa lang ako, nag-aaral pa ako eh. Third year college.
College.
Oh.
Wow, galing naman.
Ngayon, nung dumating yung time na yon, sabi ng boss ko, Alex, may problema tayo. Ano po yon, sir? Sabi ng news director. Yung ano mo, si Mike Lacanilao, siya yung ano ko eh.
Ah, si Mike. Oh, pinanonood ko yan.
Talaga.
Pinakikinggan ko yan eh.
Ako ang writer niya.
Oh, ngayon, sabi niya, hindi siya makakapasok kasi baha eh.
Oo.
Baha kasi sa Valenzuela, baha yung ano.
Oo.
So eh ako nandun, maaga ako nakarating, wala pang baha. Nung sinabi niya ng ano, hindi makakarating, muntik na ako mapasigaw. Sabihin ko sana, praise the Lord. <laughs> Kaya hindi ko pwedeng maano.
<laughs> Oo naman.
<laughs> Tahimik lang ako.
Nakakahiya. <laughs>
Sabi ko, sir, kayang-kaya ko yan, walang problema. Eh ako nga yung nagsusulat ng ano ng mga anchor natin eh.
Oh.
Sige, susubukan kita.
So yun yung unang board work mo.
Oo, sabi niya, susubukan kita.
Ano ang reaction nila?
Sila? Sabi niya, pag hindi ako tumawag, okay ka. Hindi naman siguro kagalingan, pero hindi na tumawag. <laughs> So naging regular substitute na ako.
Wow, galing.
Hanggang later on, kasi lumipat si Mike sa Channel 7.
Oo.
Sinundan ko lang siya eh. Ako na yung naging <laughs> anchor.
It was meant to be, Alex.
Yeah.
It was meant to be. Ako naman, short kwento lang. Nag-start ako,
At teka muna, ano ba yung yan ang talagang gusto mong trabaho?
hindi, yung sa akin, ang unang job interview ko, I was only 14.
Wow. You're so young.
Nag-audition ako para sa, I know, nag-audition ako para sa isang pelikula. Tapos si Manay Ichu ang nag-interview, yung pinaka-head ng Sampaguita, yung may-ari, yes, si Marichu Maceda interviewed me.
Oh, Maceda, Manaichu. Oo.
Hindi ko na rin maalaala ang mga tanong niya. Although for sure, nagtanong siya, ilang taon ka na ba? Kasi 14 lang.
Oo.
Obvious na obvious, I was so young. So she liked me naman, but the film kasi I was auditioning for was not for my age. Tulad namin ni Alex, hindi lang memorable ang job interview kay Cindy. Isa itong naging bangungot na hindi niya malilimutan. Ginawa ang job interview sa loob ng isang van na nauwi sa sexual molestation sa kanya.
Dahil sa pangyayari, magsasampa kaya ng kaso si Cindy at makamit kaya niya ang hustisya? Patuloy po nating subaybayan ang kanyang kwento.
Bitbit ang hiya at galit. Pinili ni Cindy na manahimik na lamang tungkol sa dinanas na rape.
Naisip ko pag nagsumbong ako, bibigyan ko na naman ng problema yung mga magulang ko. So, wala. Sinarili ko na lang siya. So, kinalimutan ko na lang talaga yung masakit na nangyari sa akin na yan sa buhay ko.
Sa laki ng pinsalang iniwan ng sexual abuse sa kanyang pagkatao, lalo pang sinira ni Cindy ang kanyang buhay.
So, kung nung tumigil akong mag-party, magbarkada nung nanganak ako, bumalik siya. Parang yung katawan ko hinanap yung ganong pakiramdam.
Nang makapagtrabaho si Cindy, muli niyang binuksan ang puso para sa isang lalaki.
He's a single dad. Kasi nagde-date kami kasama yung mga anak namin. Ang saya, ang sarap sa pakiramdam. So I thought na same page kami, pero hindi pala.
Nabuntis si Cindy sa pangalawang pagkakataon, pero nang malaman iyon ng lalaki, nawala itong parang bula.
Kung ayaw mo,
Ayoko na rin! Nagmamakaawa ako noon na kausapin niya ako kasi hindi ko alam gagawin. Kailangan namin mag-usap eh. Paano gagawin namin sa bata? Hindi niya ako nilabas. Buong araw ako sa labas ng bahay nila. Tapos iyak ako ng iyak. Hindi ko alam saan ako pupunta. Nagda-drive ako noon. Yung alam mong nagda-drive ka, hindi mo alam saan ka pupunta. Pero dinala ako ng Lord sa church. Tapos pagdating ko sa altar, nakaluhod ako. Umiiyak ako. Sabi ko, Lord, di ko na alam saan ako pupunta. It's another mistake. Anong gagawin ko? Hanggat naramdaman ko na may tumapik sa likod ko na, anak, bumangon ka na. Kaya mo yan, hindi kita pababayaan. Yun. Tapos simula noon, hindi na ako nag-look back.
Naging kanlungan ni Cindy ang kanyang ina.
Nagalit na naman sila. And this time, talagang hindi na ako kinausap ng tatay ko. Kasi nawala na yung communication namin. Si mami na lang yung nandyan para sa akin. Siyempre, trinay ko talaga yung best ko na hindi na ulit magkamali.
Nakaluwag-luwag ang buhay ni Cindy nang makapagtrabaho siya abroad. Dahil dalawang beses nang nadurog ang puso ni Cindy sa lalaki, nakipagrelasyon siya sa isang lesbian. Sa pananabik na magkaroon ng buong pamilya, nakipag-live-in si Cindy sa babae kasama ang dalawa niyang anak.
Pag nakaramdam ako ng love sa lugar na to, sa tao na to, feeling ko safe space yun. Feeling ko bahay yun. Feeling ko home yun. Feeling ko yun na talaga.
Halos natamo na ni Cindy ang hinahanap sa buhay, pero may kakulangan pa rin siyang nadarama. Ano ang kulang sa buhay ni Cindy na kanyang hinahanap?
Sa kwento ni Cindy, naramdaman niya ang presensya ng Panginoon nang siya ay walang matakbuhan at nalilito sa buhay. Very comforting ang sinabi sa kanya ng Diyos. Anak, bumangon ka na, kaya mo yan. Hindi kita pababayaan.
Totoo yan, Joyce. Kaya nga yung pangalan ni Cindy stands for Christ is Near During Your Struggles. Christ is near if we draw near to Him. Sabi nga niya sa Mateo 11:28, lumapit kayo sa akin, kayong lahat na nahihirapan at lubhang nabibigatan sa inyong pasanin, at kayo'y bibigyan ko ng kapahingahan.
Hindi lamang kapahingahan, kundi kaligtasan mula sa kasalanan ang kayang ibigay ni Lord sa'yo. Nagsisimula yan sa isang simpleng panalangin na puno ng pananampalataya sa Kanya. And before we pray together, I just want you to look at your life and all of the mistakes you made. And then imaginein mo yung lahat ng kasalanan mo, you're holding it in your hands right now before we pray this prayer.
Lord Jesus, alam kong nakikita mo ang buong buhay ko. Lahat ng kasalanan ko, hindi kasya dito sa mga kamay ko, Lord Jesus, sa sobra ng dami ng aking mga pagkakamali sa iyo at sa aking kapwa. Lord Jesus, I offer all of this to you and I admit na I am helpless without you. Sinubukan ko nang mamuhay na ako lang ang nagdidesisyon, pero I am in so much trouble, Lord Jesus. I have no peace. So today I am offering all of my mistakes and all of my sins to you in exchange for your grace, Lord Jesus. I ask for your forgiveness. At dinideclare ko today na ang ginawa niyo po sa krus more than 2,000 years ago, the blood that you shed on that cross is covering me right now. And your blood, kahit yan ay pula, scarlet red, it is making me as white as snow right now. And I receive, Lord, your salvation today. You are my King. You are my Lord. And you are my Savior. And I don't know how you will fix my life. Pero nakita ko na ang ginawa mo sa buhay ni Cindy ay napaka, it's so miraculous. And I know you can do it for me also. So Lord Jesus, just come into my heart today. I offer you myself. And I pray na I can follow you and I can read your word for the rest of my life. In Jesus' name, amen and amen.
Kung taos-puso mong pinagdasal ang panalangin na iyon at tinanggap si Jesus bilang iyong Panginoon at tagapagligtas, ikaw ay bago nang nilalang. Excited kami, kapatid, sa new life mo kasama si Kristo. Gusto naming malaman ang mahalagang desisyong iyong ginawa. I-text ang "Yes, tinanggap ko si Jesus" kasama ang iyong pangalan at lokasyon at ipadala sa 0917-126-1442. Para sa ating mga viewers abroad, gamitin ang +63 917-126-1442.
Ayan, congratulations. Ang pangalan mo ay nakasulat na sa Aklat ng Buhay. If you are watching this show on YouTube, please comment, "Yes, tinanggap ko si Jesus." Para naman sa mga nais maging bahagi ng aming online Bible study group, i-comment lang ang BSG. Sabay-sabay tayong magpatibay ng pananampalataya, sumali na sa aming online Bible study group.
Sa ating pagbabalik, mga kasama natin dito sa studio si Cindy. Paano kaya siya nakauwi ng bahay matapos siyang namolestya sa van?
Paano siya umibig muli?
At paano niya inalagaan ang kanyang dalawang anak? Yan at iba pang katanungan na kanyang sasagutin sa pagbabalik ng The 700 Club Asia.
Huwag kayong aalis, please stay with us.
Panginoong Jesus, natanggap ko po kayo na aking Panginoon at tagapagligtas.
Sumabay ka ba sa panalangin upang tanggapin si Jesus? Narito ang CBN Asia Prayer Center para sa iyo 24/7 upang tulungan kang magsimula ng panibagong buhay na punong-puno ng pag-asa, kapayapaan at tagumpay. Just text YES, your name and location o mag-chat sa The 700 Club Asia Facebook Messenger.
Maghihintay pa rin ako, Lord.
I'm Nolo Lopez.
I'm Jasmine, and this is my story.
Tugon is now available on USB flash drive with a downloadable discussion guide. Watch and engage in meaningful conversations with your family and friends. Donate 1,000 pesos to CBN Asia and receive 2 bonus Tanikala telemovies, Kampihan and Senior Moment, with free discussion guides. Your support helps produce more Tanikala telemovies, inspiring programs, music, and online content that transform lives. Become a CBN Asia partner today.
Ano nga pala lulutuin ko mamaya? Naku naman! Judith na naman! Diyos ko po!
Huwag kang OA.
Kaya ni Lord yan! Live na mapapanood mula May 26 midnight dito lang sa GMA.
Kasama natin ngayon si Cindy Aguilar para sagutin ang ilan nating katanungan. Welcome back to the 700 Club Asia, Cindy.
Thank you po.
It's good to have you again. Okay, so Cindy, sa kwento mo na molestya ka sa loob ng van during a job interview. Tapos, nung nagkamalay ka, eh nasa parking lot ka na lang, umiiyak, wala kang suot. So, ano ang unang pumasok sa isipan mo nung nagkamalay ka na?
Nagulat po talaga ako na ganun yung nangyari sa akin. Nahihilo ako that time. Pero nagmadali na lang po talaga akong lumabas dun sa van.
Did you feel like you were violated by whoever interviewed You knew.
Yes po. Tapos umiiyak na lang po talaga ako. Takot na takot ako. Kasi ayokong bumalik siya.
Oo. So, ano You ran out.
So, I ran out.
And then, paano ka nauwi?
I ran out po. Hindi ko po talaga alam kung saan ako pupunta. Para akong baliw na naglalakad sa daan nun, na hindi ko alam kung magsusumbong ako sa police or tatawag ako sa parents ko. Pero naisip ko po kasi na magagalit na naman sila sa akin.
Oo.
Eh, masasaktan ko na naman yung parents ko.
So, You got so confused.
Yes po. So I just keep it to myself and iyak lang ako ng iyak.
Hanggang, hindi ko na po alam talaga kung paano ako nakauwi nun.
Pero nakauwi ka.
Pero nakauwi po ako.
Siguro talaga na-shock ka, na-traumatize ka, na hindi mo na masyadong ma-remember yung mga detalye.
Yung alam, yes po. Yung alam niyo po yung pang may baliw na naglalakad sa daan, na tumatawa, umiiyak, na gusto mong, opo, ganun po yung nangyari sa akin, na hindi ko alam saan ako pupunta.
Ikaw yon. Oh my goodness.
So, gusto ko lang linawin sa iyo na yung nangyari, it's not an attempt, kundi talagang ni-rape ka.
Yes po.
So, crime yon, no?
Yes.
Bakit hindi nyo itinuloy ang pagdidemanda? Particularly on your part.
I tried to reach out po dun sa company na yon. Pero ina-avoid po talaga nila yung call ko, yung email ko. Tapos takot po talaga kasi ako mag-report. Like, hindi ko po alam, baka mamaya malaking company siya na baka patayin nila ako dahil nagre-reklamo ako. But I really tried to reach out.
You tried.
I tried po na sinumbong ko po yung ginawa ng boss, the HR po, to the HR of the company.
Did you try to talk to the police? Ah, to HR. Oo. Tapos dinedma ka nila.
Yes po.
Pero teka muna, bakit nasa van ang interview?
Very rare nga po, actually. Kasi nung final interview na po noon, nagsabi sa akin ng HR, okay lang ba na sa van ka on the way? Kasi yung boss po, on the way to the meeting.
Ah.
So para po mabilis na interview lang, since final interview na lang, para confirm.
So, ibig sabihin may driver doon.
May driver po.
When it was happening, there was a driver?
I'm not aware po kung may driver pa when it happened.
Oo.
Kasi I lose my conscience, I mean, yung consciousness na parang hindi ko na po alam talaga what happened.
Oh my. Your consciousness, oo.
Nagkaroon na lang ako ng malay, nasa parking lot na po ako.
Oo. So, in the days after this happened, ano yung naging epekto sa iyo ang nangyari?
Like, sobrang dumi po ng tingin ko sa sarili ko. Bumalik po ako sa pagpa-party, alak, yosi, and wala na po akong pakialam kung sino pang bumaboy sa akin. Parang, na I lose my respect on my body talaga.
Napansin ba ng mami mo tong pagbabago sa'yo?
Yes po, kasi talagang halos hindi ako nag-stay sa bahay. Talagang gusto ko po every night party, gimmick, kaibigan.
Wow. I think that's a normal reaction after a very traumatic event.
Gusto ko masaya.
So, doon sa kwento mo, ay muli kang umibig, no? I understand that. Pero yung state of mind mo, ano ba yung tumatakbo sa isip mo? Was it a reckless abandon na ayoko na nitong mga pangit na nangyayari sa akin? Gusto ko naman makaramdam ako ng kasiyahan. Gusto ko makaramdam ulit ng pagmamahal. Yung ibig sabihin, hindi mo naisip na baka magkamali ka. Kumbaga sa ano, parang tumalon ka na lang. Sabi na ng iba, leap of faith. Pero hindi naman faith yung tinatalon nila eh.
Talagang ano yun eh.
The fire.
Yes.
Yes.
Pwedeng ganun ba nangyari?
Talagang naghahanap na lang po talaga ako ng place to escape all the pain. Pag feeling ko po masaya to, okay na ako doon. Parang naging comfort zone ko po na okay na ako dito, masaya to, mahal ako nito. Kahit konting paramdam lang sa akin, naniwala ako na real love yon. Kasi I'm really been seeking for the love and comfort.
Tapos, Oo, so nabuntis ka ulit in your seeking for love and comfort. So, paano mo na-explain ito sa parents mo
Actually, ayaw na po nila ako kausapin.
by that point?
By that point, sobra po yung galit and disappointment nila sa akin.
Oh, kasi after the first child, nagbago ka na eh. And then, bumalik ka na sa dati, and then you got pregnant again. Oo. So, ano yung reaction ng dad mo?
Hindi na po ako kinausap ng father ko. Kung dati kinausap niya ako, simula po nang nabuntis ulit ako, hindi na po niya talaga ako kinausap.
As in, And then yung pala may asawa ang boyfriend mo. When did you discover this and what was your reaction?
When we're about to get married, kasi kinakakausapin po kami ng daddy ko, ng mami ko. Sabi ng daddy ko, "O sige, magpakasal kayo kasi nabuntis ka."
Ganon.
Kasi gano'n naman talaga before.
Hala.
Tapos yun po, nalaman po namin na umamin siya na hindi siya pwede kasi kasal siya, may pamilya siya, gano'n po.
Hala. Ilang buwan ka na nun?
2 months pregnant.
Oh my. So it must have been a super big shock.
Yes po.
Oh.
So ngayon, nung iniwan ka ng boyfriend mo nito na bigla na lang nawala dahil tumakas nga sa responsibility na nabuntis ka niya, now you are faced with the responsibility of taking care of your two children. Mahirap yun kasi dati isa lang eh. Ngayon dalawa at wala na naman yung father.
Yes. Actually, hindi ko rin po alam paano ko talaga siya na-handle or na-face yung responsibilities na yun. Pero naniniwala ako na blessing ang mga anak ko sa buhay ko.
Amen.
So talagang hindi ko po yun tinalikuran. And I became stronger, <laughs> stronger mom talaga. Naging superwoman talaga ako para lang mabuhay sila.
Amen. Oo. But at one point, nagdesisyon ka na mag-OFW, mag-abroad, no?
Yes.
Bakit mo naisipan yon when you have two children already?
Yes po. Kasi ang hirap po ng buhay dito sa Pilipinas. And gusto ko rin po kasi makatakas sa mga na-experience ko, traumatizing experience. So feeling ko, it's gonna be a new life for me. A new world. Hindi naman nila ako kilala doon. So gusto kong i-grab yung opportunity na yun.
Oo. Parang clean start.
Yes po, clean start for me. And sabi ko, I will really work hard for my children. So yun po yung nakapag-decide sa akin.
So, Cindy, sa abroad, nagkaroon ka ng live-in partner na lesbian.
So, ano ito, reckless abandon na naman kasi usually yung mga babae na nagiging man-hater napupunta sa mga lesbian, no? Kasi safe place na naman. At least hindi ka na mabubuntis doon. Ganun ba ang takbo sa isip mo?
Yes po. Naging man-hater talaga ako. Ayoko talaga sa lalaki kahit date lang or makikipagkilala po. Feeling ko kasi bubuntisin lang ako nito. Kaya talagang nilalayo ko yung sarili ko sa mga lalaki. Tapos when there's a chance na nagkaroon ako ng relationship with homosexual, ano po, feeling ko okay to kasi hindi mo na ako mabubuntis dito. Ganun yung thinking ko noon. Basta masaya, basta safe, okay. Yun po.
So Cindy, yung sitwasyon mo is your parents are separated. The two men who are the fathers of your children, iniwan ka or ayaw sumama sa'yo. Sa tingin mo, nasaan ang Diyos sa mga moments na yon?
I don't know him.
Hindi mo pa siya kilala.
Hindi ko siya kilala. Galit ako talaga na hindi ako naniwala na may Diyos. Tapos dumating ako sa point na I really just kneel down. Umiiyak po ako ng umiiyak. Buhay ka ba? May Diyos ba talaga? So that's where I started to really seek Him. Kasi pagod na pagod na po ako. Na gusto ko na lang isurrender yung life ko sa Kanya. Kasi since ako yung nagde-decide sa life ko, parang puro mali. Puro mali yung mga <laughs> choices ko sa life.
Yung mga choices mo.
So since I don't have a father figure who will tell me what to do, I'm seeking the real father.
Right.
And that is the Lord.
So, doon ka na nag-breakdown.
Yes po. Doon na talaga ako, Lord, ayoko na. Susunod na talaga ako. So, naging obedient po talaga ako.
So, sinagot ba ni Lord yung mga prayer mo? Eh, baka naman mag-advance tayo masyado sa kwento, no? So, sa mga nangyari sa buhay mo, and at that point, ano ang mahalagang aral ang natutunan mo at this point in the story?
I realized po na hindi mapufulfill ng mga material na bagay. Kasi I've been earning a lot, I have everything that I want. Pero kung wala ka talagang Lord sa buhay mo, you still feel empty. You will still feel that it's never enough. And when I started to seek the Lord, nagkaroon ako ng peace. Nagkaroon ako ng genuine happiness na talagang hinahanap ko po. And dun ko lang pala talaga mahahanap.
Wow! At malalaman natin ang continuation ng iyong kwento bukas, no?
So thank you, Cindy, for sharing your powerful story and the valuable lessons you've learned. Truly, God continues to work in you and through you.
Tulad ni Cindy, dumaraan ba kayo sa matinding pagsubok?
Eh, pwede kayong sumangguni at magpa-pray sa aming mga trained prayer counselors. Narito sila para alalayan kayo at ipagdasal. Ang aming hotline ay 87370700. Pwede rin kayong mag-chat sa amin sa Facebook Messenger ng The 700 Club Asia.
Developing the habit of generosity is easier with GCash Scheduled Transfers. On your GCash app, tap Transfer. On the bank transfer page, tap Add Account. Select BDO. Create a nickname. Enter the account name, CBN Asia Incorporated. The account number, 003000055260, and your email address. At the bottom of the screen, tap Add New Schedule. Choose to donate weekly or monthly. Select your preferred date. Input the amount of your donation. Tap Next. Review details, then tap Confirm. Good will come to those who are generous. Become a CBN Asia partner today.
Ang word ni Lord ay isang tanglaw. Ilaw kapag madilim, para di ka maligaw. The best kung babasahin mo araw-araw. Ito ang Tanglaw, a devotional app where you can read and listen to God's Word anytime and anywhere. Madaming lessons and memes na madaling i-share. Made for you by friends who care. Get the Tanglaw app.
Malinaw niyo ba kaming napapanood sa TV o sa inyong screen? Well, ibig sabihin malinaw ang inyong mga mata. Pero may ilan tayong kababayan na malabo ang kanilang paningin. Tulad na lamang ng 7 taong gulang na si LP ng Masbate.
Bata pa lang si LP ay may cataracts na siya. Hindi kaya ng pamilya ang operasyon, kaya lumaki siyang malabo ang paningin at hirap makapaglaro.
Pero sa tulong ng Operation Blessing at Legazpi Eye Center, naoperahan si LP. Ngayon, maliwanag na ang paningin niya at masayang nakakapaglaro na.
Amen! Salamat sa inyong bayanihan. Your continuous support to CBN Asia made a difference in the life of LP and in the lives of many of our poor kababayans. Kaya, let's continue the cycle of blessing. Be a CBN Asia partner today. Part of your giving goes to our humanitarian arm, Operation Blessing.
To donate, call 8737-0700 or scan the QR code on your screen. Pwede via Shopee Pay, GCash, Maya, or BDO Pay app. May the Lord bless you abundantly for your generosity.
Samantala, nakaka-relate ka ba sa kwento ni Cindy kanina? Pakiramdam mo ba ay magulo at walang direksyon ng buhay mo? Then make Jesus the center of your life. Isabuhay mo ang acronym na Cindy. Christ is now directing your new life. Kapag si Kristo ang nasa sentro, magkakaroon ng direksyon, pag-asa at bagong simula ang iyong buhay. 2 Corinthians 5:17 says, "When anyone belongs to Christ, they become a new person. Their old way of life has gone. Their new life has begun."
Amen. At dito po nagtatapos ang ating maikling kwentuhan, Stories of Hope, Faith, and Love.
Help us create more inspiring shows like this. Be a CBN Asia partner now. Scan the QR code, call the number on your screen, or send us a message on Facebook Messenger of the 700 Club Asia.
God bless you more and more.